Yo, magandang araw mga parekoy. So ang video tutorial natin ngayon ay pag-uusapan natin kung paano ang mag-overhaul ng ating ordinary globe valve. So sinasabi kong ordinary globe valve mga parekoy kasi ang uri ng barbula na ito ay nagre-return siya ng tubig. So ibig sabihin hindi siyang yung uri ng globe valve kung saan isang non-return type. So eto, pag binuksan mo siya, pwedeng mag-drain or pwedeng papasok yung tubig. So eto na nga mga parekoy, natanggal na natin siya sa kanyang uh, ang valve mismo, ang valve mismo natin ay natanggal na natin dito sa kanyang setting. So mapapansin niyo mga parekoy, inalis na namin dito yung mga uh, marine growth kung saan uh, example natin yan yung mga maliliit na tahong, may mga maliliit na talaba. So ipapakita ko sa inyo mga parekoy kung paano naging ganito kakintab yung ating uh, valve seat, kung ano ang ginagawa dito. So sa video na ito mga parekoy ay mag-focus lang tayo sa pagpakintab ng setting nito since ito lang naman yung binibigyan natin talaga ng pansin kapag ka nag-overhaul tayo ng ganitong uri ng barbula. So ayan, para makakuha tayo ng positive na setting sa ilalim. So ayan mga parekoy, unang-una lilinisin din natin yung mismong pinaka-valve or yung pinakabakal niya na nag-aangat at nagbababa upang masarado niya yung bukasan sa ilalim. So ayan. So ginagawa dito mga parekoy, may tatlong uri tayo ng grinding compound kung saan kailangan natin gamitin muna yung pinaka makapal. So ginagawa mga parekoy, iikutin mo siya sa isang ikot lamang para makuha natin yung tamang setting niya sa bawat ikot. So ayan, alalay lang sa pag-ikot mga parekoy. Hindi mo naman kailangan itong bigyan ng uh, malaking force na itulak siya pababa since mabigat naman ito at bakal naman. So ayan, iikutin mo lang siya mga parekoy. Kasabay ng pag-ikot mo is iaangat mo siya ng kaunti at syempre iikutin mo rin ulit hanggang sa maramdaman mo mga parekoy na medyo suwabe na yung kanyang pagkakaikot. So kanina mga parekoy, sinasabi ko sa inyo na may mga marine growth dito since itong ating barbula na ino-overhaul ngayon is sa ating seawater cooling system. So galing ito mga parekoy sa bukasan ng ating sea chest kung saan yan yung pinaka Uh, entry ng seawater papasok sa ating barko or sa ating mga seawater cooling system. So eto na nga mga parekoy, nilabas na natin ulit yung ating uh, pinaka-valve, itong ating ginagrind mga parekoy. So kailangan natin siyang i-grind doon sa kanyang setting para mawala mga parekoy yung mga dents or yung mga kaunting nakausli since kailangan natin ng positive setting mga parekoy. So dito kailangan natin siyang matula dito mga parekoy na napakakintab at wala nang masyadong mga kakaunting bukol sa gilid mga parekoy since iyan yung nagbibigay ng usli kapag isasarado natin yung ating barbula.
So eto mga parekoy, kung mapapansin nyo na separate yung ating uh, uh, working principle ng ating valve at saka ng ating valve handle. So kapag ka inikot natin mga parekoy yung ating valve handle is naka-steady lang si valve since separate nga sila at mayroon silang uh, different types or two metals yung nagkakabit sa kanila. So hindi sila one way lang. So dito mga parekoy, pag nag-grind kayo is kailangan talian talaga ng goma mga parekoy yung kanilang joining part para maikot mo siya sa pamamagitan ng ating handle. So ayan mga parekoy, nilagay na natin yung ating pangalawang uh, level ng grinding compound. So medyo manipis na ito kumpara doon sa unang nilagay natin. So ito naman mga parekoy, mapapansin nyo nilagay natin ang kaunting langis. So magdedepende na rin yan mga parekoy sa iyong technique. Pwede din namang walang langis. So dito, since may langis na nga kami sa gilid is pwede na rin gamitan para mas mapadali or mas suwabe yung ating uh, pag-iikot dito. So ganun lang din, same procedure lang mga parekoy. Aangat ng konti tapos iikutin mo. Tapos iaangat mo lang din ng konti mga parekoy. So yan yung sinasabi kong goma mga parekoy kung saan ginagamit natin para mapaikot yung ating pinaka-valve since separate metal nga yung kanilang working principle. So dito na nga mga parekoy, sa pag-iikot natin is pakiramdaman natin palagi kung nasa setting na ba yung ating uh, pinaka-valve sa kanyang valve closing. So ayan mga parekoy, mapapansin nyo na medyo makintab na or medyo malinis na mga parekoy. So eto, pinapakintab na mga parekoy, pinupunasan yan kasi kailangan nating palitan ng bagong uh, maliliit na grinding compound or yung pinaka-smooth na bahagi ng ating grinding compound para makuha nga natin yung pinaka-setting mga parekoy uh, sa ilalim. So ganun nga, kailangan din nating linisan mga parekoy itong sa ilalim para makuha din natin or matanggal natin yung mga unang grinding compound na posible ring makaistorbo sa pag-alalagay natin mga parekoy dito sa ating panghuling grinding compound. So ayan, mapapansin nyo mga parekoy na napakanipis ng grinding compound na ito since ito na nga yung panghuling apply natin sa ating uh, barbula. So ayan, lalagyan na ulit natin mga parekoy ng langis para makuha natin yung pinaka-smooth na ikot natin sa ating pag-grind doon sa kanyang uh, setting. So ayan. So dito mga parekoy, sa panghuling grind natin is kailangan na lang ng kaunting alalay. So hindi dapat ito madaliin mga parekoy since ito na ang ating ginagawa ng or pinapakiramdaman natin sa kanyang pinaka-setting na mismo sa ating valve closing.
So ayun nga mga parekoy, kaunting trivia muna tayo dito kung paano natin malalaman kung madumi na nga or barado na nga dito sa ating valve setting. So mapapansin niyo yan mga parekoy pag tiningnan ninyo yung outboard ng ating seawater cooling system kapag mahina na at hindi naman barado yung ating mga, uh, heat exchanger, hindi naman barado sa ating strainer. So posibleng dahilan mga parekoy is barado yung ating, uh, sea chest, or kapag hindi naman barado yung sea chest is dito na yung ating kasunod na suspecha, yung ating, uh, valve galing sa sea chest papasok sa ating mga strainer. So ayan lang, pag hindi barado yung ating heat exchanger, hindi barado sa strainer, ngunit mahina pa rin yung outboard kahit naka fully open yung ating valve, is posibleng barado yung ating sea chest or barado mga parikoy dito sa ating, uh, valve na ito. So ayan mga parekoy, tapos na tayo sa ating tatlong uri ng grinding compound na ginagamit. Ito yung kanyang, uh, pinakamanipis na ginamit mga parekoy, or yung panghuli nating in-apply. So ito naman yung ating pangalawang uri mga parekoy, at syempre ito ring isa yung ating pangatlo or yung ating pinakamakapal, uh, sa lahat. So dito yung una at pangalawang ginamit natin mga parekoy hindi is hindi lang magkalayo yung kanilang agwat sa, uh, kanilang texture kung saan medyo makapal din. So ganun nga, tapos na tayo sa lahat. Tapos natin ipakita mga parekoy yung grinding compound na ating ginamit. So ngayon is magfa-finalize na tayo mga parekoy at i-check na nga natin or titingnan natin ulit kung nawala na ba yung mga dents, yung mga kaunting mga nakausli. So dito pupunasan natin mga parekoy at mamaya i-finalize pa natin yan. Kailangan nating mawala yung mga kalawang na yan na pwede pang kapitan ulit ng ating mga marine growth. So kailangan natin yang i-check mamaya mga parekoy. So ngayon at least nakita nyo na kung paano natin ginagawa ang problema sa pag-overhaul ng ganitong uri ng barbula. So ganun nga mga parekoy, tapos na tayong maglinis sa lahat ng ating paglalaping at doon sa loob ng ating, uh, valve closing is kailangan nating palitan ng bagong gasket mga parekoy dito sa ating valve. So dito pwede natin gumamit ng rubber na mga gasket mga parekoy since tubig lang naman yung, uh, dumadaan sa mga valve na ito. So syempre mga parekoy, magpapalit din tayo ng panibagong packing sa bahaging gitna ng ating, uh, valve or valve stem natin mga parekoy para hindi sisingaw dito yung tubig kapag ka tayo ay nagbubukas or nagsasarado. So ayan, medyo madumi pa yan mga parekoy since hindi pa yan na-finalize sa labas na bahagi. At least tapos na tayo doon sa pinakaloob or pinakamismong valve at valve closing ng ordinary globe valve na ito mga parekoy.
So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video tutorial natin ngayon. At syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section kung may gusto kayong ipa-content or idagdag sa kaalaman na ito mga parekoy. So maraming salamat sa inyong pakikinig. God bless sa inyo dyan. So peace!